Magandang araw mga kanokis. So ito yung isang pinakamabisang gamot sa ating uh, mga manok na dumudumi ng kulay green. Tapos uh, namamayat saka hindi siya uh, malakas kumain dahil nga tinamaan na siya ng malaria. So pagka hindi natin nagamot siya kagad, uh, pwedeng mamatay kagad yung manok natin. So ito yung N F one capsule ng Excellence. Ito yung binibigay natin. Uh, maganda na magbigay tayo nito pagka wala siyang kain para mas effective yung pagbigay natin ng capsule na to. So kung sa umaga hindi pa siya kumakain, magbigay tayo ng isang tablet nito sa umaga. So three to five days ang pagbigay nito. So bibigyan natin siya sa umaga, uh, bago kumain, uh, isang oras bago kumain, uh, bigay, bigay na natin ito. So three days natin siyang bibigyan tuwing umaga.